Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang first game ng Barangay Ginebra sa kanilang mga new players. At ito ay kontra sa kupunan ng Rain or Shine Elasto Painters. Ito ang full game analysis o breakdown ng Barangay Gin Kings versus R O S. Okay game. Sa pagbabalik ni Justin Brownlee sa P B A, pumukol agad siya ng three points, basket is good. At sinundan pa yan ng another three points si Scottie Thompson, another one, basket is good ulit para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Agaran namang bumawi ang kupunan ng Rain or Shine Elasto Painters sa three points ni Andre Caracut. Napakagandang screen ang binigay kay Caracut kung kaya't naka-open siya sa three points. At this time, Andre Caracut ulit. Drinibola niya lang si Isaac Go at hindi ito nakahabol kagad. Another three points, basket is good. Dito sa play na to mga ropa, pansinin natin ang depensa ang gamit ng Barangay Ginebra sa first quarter. Zone defense lang ang gamit ng barangay dyan kung kaya't nakatira itong si Andre Caracut sa gilid. Pansinin natin ang mga nasa ilalim ng Barangay Ginebra. Gitna si Japeth Aguilar, gilid si Justin Brownlee at si Isaac Go. Dito kasi nagkataon na si Andre Caracut ang nasa side at si Isaac Go ang nakapwesto sa side na to. Kung kaya't naging toka ni Isaac Go si Andre Caracut sa possession na yan. Yun nga lang ay kinapitalize si Andre Caracut ang mismatch against kay Isaac Go, kung kaya tinirahan niya ito ng three points, basket is good. Pumunta naman tayo sa depensa ang ginamit ng Rain or Shine against sa Barangay Ginebra. Man-to-man defense ang gamit ng Rain or Shine, kung kaya't sa pick and roll na ito kay Japeth Aguilar, nagkamali ang R O S dahil in-anticipate nila na si Raymond Aguilar ay sasalaksak sa paint. Good roll at good pass naman kay Raymond Aguilar to Japeth Aguilar para sa easy two points. Turnover ng Rain or Shine, capitalized by Scottie Thompson, easy two points sa fast break. At sa kabilang banda, bumawi naman ang koponan ng R O S para sa kanilang version din ng fast break. Dito mga ropa, simple yet but effective na play ng Barangay Ginebra. Ahanmisi to Japeth Aguilar, love is in there para sa dalawang to. Sabi ko nga, man-to-man defense ang defense ang ginagamit ng Rain or Shine. Kung kaya't sa mga ganitong pagkakataon, skill set wise at I Q ang ginamit ni Japeth Aguilar para sa easy two points. Basket is good. Actually, low scoring game ang nangyari sa fourth quarter at dikit lang ang laban. Nakakuha pa ng open layup si Justin Brownlee dito para matapos ang first quarter sa score na nineteen to sixteen. Tingin ko mga ropa, in the further game sa mga susunod na laro, complement ang dalawang ito, si Justin Brownlee at si Stephen Holt. Kahit malaki ay magaling na playmaker itong si Stephen Holt. At the same time, marunong din siya mag-dribble. Dito nga sa pick and roll niya together with Justin Brownlee, maganda ang kanyang naipasa kung kaya't naka-easy two points si Justin Brownlee, basket is good. Another one mga ropa, three points si Justin Brownlee. Pero paano nangyari yan? Dahil yan sa screen nila ni Stephen Holt. Napakagandang addition ni Stephen Holt para sa Barangay Ginebra mga ropa. Napunan niya yung nawalang posisyon na iniwan ni Christian Standhardinger sa Barangay Gin Kings. At hindi ba natin alam kung mas better siya kay Christian Standhardinger dahil first game pa lang niya sa Barangay Ginebra. Collapse sa depensa ang Barangay Gin Kings kaya na-open sa three points ang Rain or Shine. Basket is good. Sa game na to mga ropa, twenty points ang niscore ni Japeth Aguilar. Unstoppable four si Japeth Aguilar sa paint. Actually, most of the time, siya talaga ang hinahanap sa opensa ng Barangay Ginebra. Dahil alam ng Barangay Ginebra na kayang-kaya naman ni Japeth Aguilar sa paint ang koponan ng Rain or Shine. At dito mga ropa ay nagpakita rin si Japeth Aguilar ng kanyang mid-range arsenal. Great steal by Justin Brownlee at kinapitalize yan para sa easy two points ng Barangay Ginebra.
Bra.
Ginawa naman ng Rain or Shine ang ginagawa ng Barangay Ginebra sa follow-up sa ilalim. Naabutan ng Rain or Shine na natutulog ang depensa ni Japeth Aguilar kung kaya't nagawa ng R O S ang alley-oop play na ito. Sa tatlong mga bagong players na nag-debut para sa Ginebra, si Stephen Holt talaga ang may pinakamagandang nailaro para sa koponan ng Barangay Gin Kings. Biruin nyo mga ropa, ang laking player niyan pero kayang tumira sa three points. At sa wakas mga ropa, sa play na ito, nakakuha na rin ang kanyang first points itong si Isaac Go para sa Ginebra. Take note mga ropa, one out of fourteen si Isaac Go sa game na to. Ibig sabihin ang score na ito ang nag-iisang points niya sa laro sa fourteen shots na kanyang tinira. Nag-iisa lang ang pumasok. Sa third quarter mga ropa, lamang pa ang Barangay Ginebra with six points. Dahil yan sa drive ni Stephen Holt dito at medyo nasaktan pa siya. Commendable talaga ang ginagawa ni Stephen Holt. May dribbling na big man at kaya niyang i-penetrate ang depensa ng kalaban. Tingin ko sa mga future games ng Barangay Ginebra, magiging maganda talaga ang chemistry nila ni Justin Brownlee. At dito mga ropa, napakaganda ng ginawa ni Andre Caracut sa opensa ng Rain or Shine. Napakaganda ng fake na kanyang pinakita kaya na-penetrate niya ang defense ng Barangay Ginebra. At open lane na yan kay Caracut kung kaya teardrops na yan. Basket is good. Third quarter, takeover mode si Andre Caracut para sa kupunan ng Rain or Shine. Open sa three-point line, easy three points. At another one, screen ni Aaron Fuller sa kanya para sa kanyang teardrops. Basket is good. Magaling na player itong si Caracut. May shooting siya sa three points. At the same time, yung deadly teardrops niya ang pamatay sa mga kalaban. Nakabawi naman ng two points si Justin Brownlee sa kanyang mid-range jumper. At ang tanong, paano ulit na open si Justin Brownlee sa mid-range? Dahil na naman yan kay Stephen Holt sa ginagawa nilang screenan sa paint.
Dahil
And then after nito, angat ni Justin Brownlee sa mid-range na siya namang ina-anticipate na ni Japeth Aguilar kung kaya't nagawa niya ang pasa na yon.
range.
Open two points si Justin Brownlee sa mid-range, basket is good. At another one, Stephen Holt na naman sa three points. Parang hindi big man mga ropa kung tumira sa three points. May shooting talaga itong si Stephen Holt, hindi lang chamba. Basket is good. At Stephen Holt na naman katitira lang ng three points. Ngayon sumalaksak na naman sa paint. Kahit dalawa ang sumabay na kayang iskoran ni Stephen Holt ang Rain or Shine. Bumawi naman si Aaron Fuller sa kabila sa kanyang putback kay Maverick Ahanmisi. At sa wakas mga ropa, ang third overall pick sa nakaraang draft na si R J Abarrientos ay nakascore na din ang kanyang first P B A points. At galing ito sa open layup, easy two points para kay R J Abarrientos. At F Y I lang mga ropa, katulad ni Isaac Go, si R J Abarrientos ay one out of fifteen sa field. Ibig sabihin, isa lang ang naipasok ni R J Abarrientos sa buong game na to sa kanyang fifteen shots. zero out of eight sa three points si R J Abarrientos, zero out of three naman sa four point line at one out of four sa two points. Medyo nanahimik si Japeth Aguilar sa second half pero nagparamdam ulit siya sa turnaround mid-range jumper na ito. At tumotore si Aaron Fuller para sa rebound, nice pass pa para sa easy two points. Take note mga ropa, sa buong fourth quarter, halos lamang talaga ang Barangay Ginebra. Sa mga huling minuto na nagkaroon ng run ang Rain or Shine at napanis pa ni Lemetti si Justin Brownlee sa play na ito.
Take
Take note mga ropa, rookie lamang itong si Lemetti para sa Rain or Shine. Pero ang lakas ng loob niya para sa laksakan si Justin Brownlee.
Shine.
Ilang clutch drive ang kanyang ginawa para panisin din si Alice Go S si Isaac Go.
Ilang
Nakabawi naman si J B sa two points sa kabila galing sa pasa ni Scottie Thompson.
la
Take note mga ropa, four minutes pa ang natitira at yan na ang huling puntos na ginawa ng Barangay Ginebra sa buong laro. Napako sila sa score na sixty-four mga ropa, four minutes remaining pa sa game. Hindi na sila nakascore. At dahil sa fast break na ito, three minutes mahigit na lang ang natitira sa game.
R
Lumamang na ang koponan ng Rain or Shine. At grabe yung Lemetti mga ropa, wala talagang takot sa crunch time.
At
Sa three points niya na ito, talagang nawalan na ng pag-asang manalo ang koponan ng Barangay Ginebra.
Ra
seventy-three to sixty-four ang score. Quality ang rookie na ito ng koponan ng Rain or Shine. Walang takot. At dahil sa tirang yon, natalo ang koponan ng Barangay Ginebra sa score na seventy-three to sixty-four. Maganda ang nilaro ni Stephen Holt. Nangangapa pa si R J Abarrientos at Isaac Go. two out of twenty-nine sila sa field pag pinag-combine. Ngayon mga ropa, ano sa tingin nyo? Mag-i-improve ba ang koponan ng Barangay Ginebra sa mga new players nila? Or hindi ito magtutugma? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba, magkwentuhan tayo.